Magandang magandang tanghali po, araw sa inyo dyan. At ito po ay nandito na po kami ngayon sa pier ng Calapan City, Oriental Mindoro. At yan po, at kagaya po nung sinabi ko sa inyo dyan na pupunta po ako dyan sa Manila at magbabaka sakali po ako na makagawa, baka sakali makagawa ako ng paraan para kahit pa paano ay huwag nang matuloy itong girang ito. Hindi naman po sa nagmamagaling ako. Wala pong pagalingan dito. Dahil usapin na po ng gira ito, ay kailangan na po nating mag-isip kung paano tayo makatulong na huwag maperwisyo ang ating bansa at huwag mamatay yung mga kababayan natin na mga inosente. Lalo na po itong mga bata na ngayon pa lang po sila gagawa ng kanilang mga pangarap sa buhay, tapos makikitil lang kanilang buhay dahil sa walang kakwenta-kwentang girang ito, dahil lamang sa mga mali na mga desisyon at dahil lamang sa kabangagan ng namumuno sa atin ay yun po ang hindi ko matanggap, yung mawawalan po ng buhay itong mga kabataan natin na ang sabi ko nga po na ngayon lamang sila gagawa ng kanilang kinabukasan, ng kanilang pangarap sa buhay, tapos ganun-ganun na lang. Anyway, hindi po biro na ang pumunta dyan sa Metro Manila, lalo na't ito't may mga kasama ako. At katunayan, tatlong sasakyan po kami lahat. At ito na po ay magsisimula na pong aalis itong mga barkong sasakyan namin papunta po dyan sa Batangas. Ayan. <clears throat> Ito po yan, kung ano po yung nakikita ninyo, ito na po at malapit na pong paalis na po ito. At yun po ang masakit sa kalooban ko, bagamat wala po akong pinoprotektahan dito na pamilya ko or whatever.
Kundi ang sa akin lamang po dito ay sana ay mapigilan man lang, makagawa tayo lahat ng paraan at kahit papaano sana ay huwag nang matuloy itong nagbabadyang gira na ito dahil nga sa sobrang kapusukan at kayabangan ng mga gobyerno, ng mga namamahala sa atin, namumuno sa atin. Lalo na po itong nandito mga official government, kasama na po itong si Presidente BBM na padalos-dalos kung magdesisyon na akala naman nila ay kayang-kaya nila itong Chinese. Ayan po at nagsisimula na po at ito umaandar na po yung barkong sinakyan namin. At mananatili po kami dyan sa Manila hanggang linggo, hanggat sa hindi namin makuha yung aming pakay. Ayaw ko na pong sabihin dito kung ano po yung pakay. Ayaw ko na rin pong sabihin dito kung ano yung isosurveillance namin. At ang sa akin po rito, kung ano ang iniisip ko lang po rito, kung papaano po tayo makatulong. Marami pong nag-comment dyan na sobra naman daw yung kayabangan ko na para mamuno or manguna sa isang rally, kung rally man. Palagay ko po hindi po kayabangan yun. Ang sa akin po rito ay para sana kahit papaano kung magkatipon-tipon tayong lahat ng mga Pilipino na umapila dito sa ating presidente na huwag padalos-dalos magdesisyon dahil ang maisasalang-alang dito ay itong mga kabataan natin. Okay na po tayo na matatanda, okay na po tayo magkandamatay eh. Kasi nga po, kagaya po ninyo, lalo na kayo mga nandyan sa gobyerno, mga matatanda na nga kayo, mga kawatan pa kayo, okay lang yon na magkandamatay kayo. Ang problema nga nito ay hindi naman kayo mamamatay kasi nga, unang-una, lalayas lang kayo rito kung nandito na yung gira. Anumang oras pwede kayong lumayas, meron kayong visa, meron kayong ticket, meron kayong bahay sa abroad na pupuntahan ninyo. So papaano naman po ito maiiwan dito na mga kabataan natin na yun ang mapupulpog sa gira? Dapat po yan ang isip-isipin ninyo. Kaya hindi ko po pwedeng sabihin na okay lang sa ating matatanda ang magkandamatay na kasi kayo naman palang matatanda dyan na mga ulol, wala kayong ibang inisip kundi ang magnakaw. Ayan po yung kulay puti at orange po at meron nandun pa po sa dulo yung itim na sakyan. Tatlo po kami lahat na nandyan sa Manila, hanggang linggo po kami mag-i-stay dyan. At doon po naman sa mga kababayan natin na mga ulol na Sana magsuportahan na lang tayo, hindi yung mang-iinsulto, mga kung ano-ano pang sinasabi niyo na sino raw ba ako. Yun po ang hindi ninyo alam sa akin. So, sa tingin ninyo, maglalakas loob ba ako na kung ano yung sinabi ko nga ako ang mangunguna para kausapin ang presidente natin? Maglalakas loob kaya ako kung wala akong pinanghahawakan na kakayanan ko? So, isip-isip din po. Kaya yung mga nagko-comment ng mga kung ano-ano, tumulong na lang po kayo. Okay lang sana kung kayo ang unang makalanghap nung virus eh. Okay lang sana, walang problema. At pwede rin sabihin nyo sa akin, ibigay nyo sa akin yung address ninyo. At ako na mismo ang magsaboy ng virus dyan mismo sa bahay ninyo.
Saan ho kayo galing yan?
Kung ganyan ang mga utak ninyo.
Saan ho kayo galing? Ah, dito lang. Punta kayo Manila.
Kasi <clears throat> akala nyo napakaganda yung magkaroon ng gira. Yun lang makikita ninyo. Yung dyan sa Ukraine, na nagbubulagtaan yung mga tao dyan. Okay lang, sabi ko nga na yung matatanda na. Eh kaso mga bata po nagbubulagtaan, eh, nakita nyo naman. Tapos hindi lamang po itong gira ang kinakaharap natin. Virus din po. Sabi ko nga po, pagka hindi man natuloy itong gira na ito, itong virus po na pakakawalan ng China, ay hindi po kanyan. Hindi na po maiiwasan yan. Pero mas maganda na rin po kung virus dahil sabi ko nga po, pag ikaw ay aking subscriber, tiyak, maliligtas ka sa virus dahil mayroon naman po akong alam or may itinuro ako din sa mga subscribers ko na panangga sa mga virus. Ay, sa pasensya na lang kayo, yung mga pilosopo dyan na hindi ko naman subscriber, pasensya kayo, mamamatay kayo. Sigurado, na tutumba na lang kayo dyan, tapos lalamunin lang kayo ng mga kung ano dyan. Or kung wala mang maglalamon, yung mauulanan, maaarawan yung mga bangkay ninyo dyan sa kalsada o saan kayo abutan, ay okay lang yon. Kasi mga pilosopo naman kayo. So ang inaalala ko po rito ngayon ay yung aking mga subscribers na talaga namang may mga pamilya, may mga anak niya mga yan na pinoprotektahan. Kaya ito yung mga inaalala ko. Pero kung pagdating na sa virus, ay wala pong problema yon dahil mayroon naman po ako itinurong panangga sa virus dito sa mga subscribers ko.
So yun po, at mula po dito sa amin sa Mindoro, ito po at nakasakay na nga po kami sa barko. Galing po kami dito sa Mindoro, Calapan City. At yan po, kasalukuyang binabagtas po ng barko itong kahabaan ng dagat na kung saan ay kitang-kita nyo yung kagandahan ng dagat dito sa amin. Tapos magkakagira lang, ay di wala rin. So yun po, at nakakalungkot lang dahil doon sa maling desisyon, doon sa kayabangan, at doon sa kung ano pa, usulsol nitong mga kayayabang ng mga official ng gobyernong ito, ay kaya ang yayabang nitong mga animal na ito dahil wala na nga eh, nagsipagtakas na nga yung mga pamilya nitong mga ito eh. At alam talaga nila magkakagira na. But anyway, at <clears throat> sana ay magawa ko yung mission ko. Ayaw ko pong sabihin dito kung ano man yung purpose ko ng purpose namin ng pagpunta dyan sa Metro Manila. Maglalagalag po kami hanggang linggo dyan sa Metro Manila. At sabi ko nga po, hindi basta yung kami ay pupunta dyan na tatlong sasakyan ang dala namin at 15 tao ang kasama namin ay hindi po basta. So, kaya sana yung makakapanood nito ay wala sanang mga negatibong komento, bagkos ay <coughs> magsuportahan na lang po tayo. Alang-alang po dito sa mga kabataan natin. Imagine ninyo, kapag ka nangyari itong girang ito, makikita nyo halimbawa, kung hindi pa man kayo nasapul at ang nasapul na yung anak ninyo, tapos bubulagta na lang dyan, kaya ba? Kaya-kaya ninyong tingnan yung mga anak ninyo na nakabulagta dyan? Or yung mga batang walang kamalay-malay na nakabulagta dahil lamang dito sa maling desisyon? I don't think so na kakayanin ninyo. Yun po sana. Hindi po rito pinag-uusapan dito yung kung ano pa mang mga politika. Ang pinag-uusapan po natin dito yung kapakanan ng mga kabataan natin. At yun po eh. Kasi unang-una, ang politika naman natin dito, sa totoo lang basura. So walang kakwenta-kwenta ang politika dito sa atin. <coughs> <clears throat> So hindi na po natin pinag-uusapan dito yung politika ngayon, kundi ito pong gira na dapat nating mapigilan sa pamamagitan ng pagtulong-tulong ng ating mga kaalaman o kung ano man yung expertise natin. Pero iisa lang po ang ia-assure ko sa inyo. Paulit-ulit ko lang pong sinasabi, wala po akong karapatan kung tutuusin na makipag-usap sa Pangulo. Pero ang sa akin lamang po dito, ang ipagdasal nyo lang po yung magtama lang yung paningin namin, yung magtama lang mata namin. Yun lang ang ipanalangin ninyo. Yun lang ipagdasal ninyo. Kasi nga, yun lang po ang pwede kong panghahawakan. Yung magtama lang yung mata namin, tapos na po ang boxing. Ganun lamang po yun. So, hindi naman siguro ako magsasalita ng ganito kung walang dahilan. Hindi naman siguro ako magsasalita ng ganito kung wala akong pinanghahawakan. So, sorry na lang tayo kung halimbawa nakipag-usap ako at napagbigyan tayo at hindi nagtama yung tingin namin, ang mata namin, ay pasensyahan tayo. So, tanggapin na lang natin yung gira at ipikit na lamang ninyo yung mga mata ninyo kasi kayo naman talaga ang tatamaan, lalo nitong mga pilosopong mga taong mga nandyan nagko-comment dito sa mga videos ko, ay kayo ang unang makukuan. Kayo ang unang dadapa o hahapay dyan sa kalsada na lang. Yan lang yung kwan yan. Pero sinisigurado ko itong mga subscriber ko ay hindi matitinag yan ng kahit na anong virus na pakakawala ng China or anumang radiation yan. So, yun lang. At sasabihin ko ngayon, pagka nagkabuwal-buwal na kayo dyan, sasabihin ko dito sa mga subscriber ko, tadyakan nyo yung mga yan kasi nga total mga wala na rin buhay at mga patay na, tadyakan nyo ng tadyakan kasi yan mga yan taong yan, mga yan, mga pilosopo yan. Maging ako, kapag ka nagkagira at nakita ko na nagdadapaan na kayo dyan, ay total hindi ko kasalanan. Meron naman akong itinuro dyan na pangsangga ng virus na pakakawala ng China at hindi niyo sinunod, natural mamatay kayo. Pag namatay kayo, bumulagta kayo, tatadyakan ko pa kayo. Sabihin ko, ganyan talaga yung mga pilosopong mga tao, mga animal. Oh, ayan, yan ang kwan, para na rin kayo nagpakamatay sa pagiging pilosopo ninyo.
Anyway, at yun po. Wala pong okasyon, hindi kagaya nung nakaraan na mayroong okasyon dyan sana sa Bastos, Bulacan na yan na hindi naman natuloy dyan yung sa Pampanga. So bali dalawang beses ako pumunta dyan, sinadya ako yung Maisug Rally. At ito, wala namang okasyon pero mayroon lang po kaming misyon at iso-surveillance. At sana magtagumpay tayo at para maiwasan natin na matuloy itong girang ito. Anyway, ang masasabi ko lang po sa inyo ay dasal lang po na sana mapunta kayo sa langit pagka nabuwal kayo. Kaya kuan, ganito, magtiis kayo dahil pare-pareho tayong nagkamali at pagtiyagaan natin yan. Kaya nga sabi ko nga gagamitan na natin ito ng kakaiba. Ayun na nga, sana, yun ang paulit-ulit kong sinasabi na ipagdasal nyo na magtama sana yung paningin namin. At yun lang po ang pag-asa natin. Pero kung hindi man nangyari yon, sa kabila ako gagawa ng paraan. At basta mayroon pa rin akong gagawin na pamamaraan dyan. Kasi talagang hindi ko po kaya na makita itong mga kabataan natin na hindi ko man sila kaano-ano, hindi ko man sila kadugo, hindi ko po siguro kaya na makitang nabubuwal na lang sila dyan. Tapos iisipin ko dahil lamang sa isang nagtatapang-tapangan, dahil lamang sa mga katarantaduhan itong mga nasa gobyernong mga kawatan, ay mapagtakpan lamang yung kanilang mga kademonyuhan, ay papayagan nilang magkagira. At yan po ang purpose niyan eh. Magkakaroon ng gira at para sa ganon ay libre na sila doon sa mga kademonyuhang mga ninakaw nila o ginawa nila. Yan po yan. Yan po ang maliwanag dyan. So, sana nga lang ay mayroong susuporta sa atin at again po, i-announce ko po kung halimbawa magkakatipon-tipon na tayo, i-announce ko lang po dyan. Antay lang po kayo, huwag niyo po akong madaliin kasi hindi po kailangan madaliin itong ating mga gagawin ito. At bagamat kailangan na talagang madaliin, pero hindi po dapat na kuan. Kaya antay lang po kayo ng announcement ko na kung sakasakali man at magtipon-tipon na tayo, ay magtipon-tipon tayo.
Basta po, lahat po ng pwedeng paraan ay gagawin ko alang-alang po dito sa aking mga kababayan na kabataan na sabi ko nga po, ngayon pa lang kung imagine ninyo, ngayon pa lang maiiyak na kayo. Dahil titigan niyo po yung inyong mga anak. Imagine niyo kung may giyera ngayon at nandyan yung virus. Kasi wala na pong panyin, wala na pong bala. Wala na, hindi na po uso ang barilan, kundi virus, nuclear, or ano pa man, or poison ang tatama sa atin lahat. Sa inyo pala, hindi sa akin kasi meron akong pangontra. So tingnan niyo lang, titigan niyo yung mga anak ninyo kung ano mangyayari. Tapos bubulagta na lang, tapos sasabihin niyo ngayon na ngayon pa lang sana magsisimula ng pangarap yung itong aking mga anak ay ito, dito na lang magwawakas dahil sa kabangagan at kabubuhan at katangahan ng mga namumuno sa atin. Yan lamang po siguro ang pwede kong iwanang mensahe sa inyong lahat na sana ugaliin niyo pong isurrender ang inyong buhay sa ating Panginoon dahil siya lamang po ang makakagawa lahat ng mga anumang pagpigil sa nalalapit na girang ito. Siya lamang po ang makakapagpigil niyan. Wala na pong iba. So, isurrender niyo na po yung inyong buhay at sabihin niyo po sa Kanya na isinusurrender ko na po ang aking buhay, buong buhay, buong aking pamilya, at kayo na po ang gumawa ng programa para sa amin. At huwag po natin kalimutan yan araw-araw na banggitin sa Kanya na sana ay huwag niyang itulot na mapunta sa gira. Anyway, malapit na po at nandito na po kami sa Isla Verde na kung saan ay isang isla rito ay sige, wag na po natin pag-usapan yun. So malapit na po kami dito sa Batangas. At yun, pagkalapag namin dito sa Batangas, pagkadaong namin dito sa pier ng Batangas, magda-drive na po kami papunta po dyan sa Manila. Kagaya po ng sinabi ko na hanggang linggo po kami mag-stay dyan. So again, maraming maraming salamat po doon sa mga nag-subscribe sa channel ko. At sabi ko nga po, bagamat